So, lalabas kami. Say hi, guys.
Hi guys!
Dahil last day ni Kuya dito sa Memphis, kaya magdi-dinner kami sa labas. See you there.
The summer.
Kaya dinner time for us.
Oo, tayo sabay. Ay, oo, tayo sabay.
So, hindi namin alam kung kailan ulit siya babalik.
Tayo babalik.
Tomorrow ng gabi yung flight niya.
O, wag July. Wag, wala.
Kaya, see you later!
Ako'y, tayo ano,
So, punta kami ng downtown Memphis para dun mag-dinner kasi last day ni Kuya.
pupunta ka sa BL?
So, kakain muna kami sa labas and hindi namin alam kung kailan ulit siya babalik dahil may work din siya sa California.
Ah, ay, i-check mo nga kung magkano para, kasi sa Vegas ako eh, yung ano, yung manggagawa din ng European car, Pinoy.
So, babalik din siya siguro soon, hopefully.
Eh, pero kung meron dyan, eh di, dyan na lang ako pupunta.
See you there! Bye!
Mas bago naman
Oh, wait.
Bye.
Pag may nakita tayong McDonald's.
Bye.
3 years ago?
Yes, we will buy.
3 years ago.
Look at the
Ito, University of Memphis.
Oh, dito nga kuya. Pagliko lang, malapit.
Ito yung University of Memphis.
Hindi, pupunta kami sa downtown.
So, malapit din lang talaga sa amin. So, yan ang University of Memphis.
At last night ko na eh. Bukas na ako uuwi.
So, let's see.
Alas 7.
Mag-inquire tayo soon kapag nakuha ko na yung credentials ko.
Hindi, gabi.
Pero, I think private yan. Pero, tingnan pa rin natin.
LAX. Oo. Kasi antayin ko na si Mark.
So, ito yung Poplar Avenue. So, yan yung makikita mong community malapit sa amin. Maganda siya kasi, yan. Alam mong magandang lugar kasi kita nyo naman, di ko na kailangan magsalita. So, wala ditong mga nagba-vandalism, walang mga, alam nyo na, at saka safe, malimit magronda ang mga polis dito sa lugar namin.
Oo, isa-isa. Isa-isa, pupunta tayo Memphis.
So, yan.
So, hindi naman lahat ng lugar dito sa Memphis ganyang kaganda. Meron din talagang sobrang alam nyo na, pero kahit naman saan, California meron din. Yun nga lang, nasa inyo na yun kung pipili kayo ng titirhan sa lugar na medyo may presyo, pero may peace of mind, maayos, and tahimik and safe. So, yun lang.
So, nagbayad na si Kuya ng parking. Nandito tayo sa sikat na lugar dito sa Memphis, yung Beale Street. Maglalakad kami sa street na yon kasi yun yung mga isa sa trademark ng Memphis, Tennessee. So, let's go!
Ito yung mismo ano na kuya, yung sa mga ano.
Kukunin namin yung stroller kasi medyo mahaba yung lalakarin namin. Dahil mamamasyal nga kami dito sa kahabaan ng Beale Street. Baka mamaya magpakalong pa siya. Eh, mas mahirap.
Ah, manonood tayo.
So, alam niyo na kung saan.
Madali lang.
Ay, magkano entrance?
Ayun.
Aba, ay, depende sa game.
Depende sa ano, kalaban.
So, eto lang. Yan yung FedEx Forum Stadium.
Ah, so dito tayo magpa-park.
Gusto nilang pumunta doon ng daddy niya dahil
Kaso pagka popular
Paano kuya?
mahilig silang manood ng basketball.
Kuya, paano pag ano, credit card lang o pwede cash din?
So, yan.
ano,
Nagpapaturo si Ian kung paano magbayad ng parking.
pwede credit card or
So, yan o yung ano. Pwede yan scan code tapos ano, Apple Pay.
Apple Pay.
Oo. Ayan o, may ano.
Ah, cash dito.
So, 3 hours yung binook ni Kuya dito sa parking. Kaya, 3 hours kami dito.
Puno to pag ano. Oo nga. Yan. Ayan, pwede pa rin pala dyan.
Okay, see you in a bit.
So, nandito kami sa kahabaan ng Beale Street. Ito yung sikat na street dito sa downtown Memphis. Dito mo makikita yung mga pinupuntahan or tinatambayan nila Elvis Presley, nila B.B. King. So, si B.B. King yun yung rivalry ni Elvis Presley. So, dyan sila nagpe-perform noon sa mga bar dyan nung hindi pa sila ganon kasikat. And tambayan nila yan or puntahan nila. So, isa yan sa mga dinadayo ng mga turista. Kaya sinasara nila yung kahabaan na yan, yung street na yan, para sa mga tourist. Kasi nga, hindi rin naman madadaanan dahil mga marami naglalakad. So, yan, may mga nagtatumbling sa street. Tapos, dyan na rin kami kumain. And itong FedEx Forum, ito yung parang stadium nila. Yan yung gusto puntahan ng mag-ama kasi mahilig sila sa NBA. So, gusto nilang manood ng, syempre, Grizzly Memphis na laro. Pero sabi nga ni Kuya, mahal yung ticket depende sa mga naglalaro or sa game. So, pag-iipunan daw ni Ian. So, si Ilo naman, busy sa panonood ng kanyang <laughs> sa TikTok, yan, yung mga ganyan. Buti hindi nagtatantrums, kaya okay naman kami sa lakad namin. And yan, makikita nyo dyan, may mga grupo ng mga jeepney or Wrangler. Sama-sama sila dyan. Siguro nag-uusap-usap sila, magkikita-kita sila dyan. So, sila lang yung pwedeng pumasok sa street. Pinaparada yung kanilang mga jeepney, yung mga jeep. Yan, nilalakad lang namin, pasyal-pasyal. Kasi sa gabi, pag madilim na, maganda na yan kasi mailaw na yung kahabaan ng street na yan. Pero parang sobrang late magdilim, pauwi na kami, may liwanag pa rin. Kaya kahit nung kumain kami, nag-decide kami mag-dinner na kasi nga habang hinihintay namin yung pagdilim para makita namin yung mga ilaw. Eh paglabas namin ng restaurant, may liwanag pa rin. Hindi na rin namin nahintay. Medyo humid yung weather pero hindi naman sobrang init. Okay naman siya. Nakaka-enjoy pa rin maglakad-lakad and sobrang sarap nung kinainan din namin. Siyempre, Tennessee is, basta southern part naman, eh, sikat sa mga smoke and barbecue, kaya na-enjoy namin yung kinain namin. Sobrang sarap. And yun, first time naming lahat dito sa Memphis, Tennessee, and historical siya and maraming pwedeng puntahan talaga. Yun lang. Siguro mga 8 PM na yan, magi-8 na. Parang basta before 9 PM kami umuwi, pero may liwanag pa rin. Hindi rin namin talaga naabot yung talagang sobrang na street. Pero nagbubukas na sila ng ilaw ng mga around 7:30 or magi-8 na. Pero hindi mo talaga siya yung makikita nyo, yung nakikita nyo sa YouTube na mga mailaw-ilaw, hindi namin naabutan nung umalis kami kasi medyo may liwanag pa. Yun lang.
Sa Instagram mo lang makikita eh.
So ito yung mga nakikita ko sa mga YouTube kapag nung panahong sinisearch ko ano bang meron dito sa Memphis kasi nga dito kami titira for like I don't know how long kami mag-stay dito, pero yun nga. So ito siya, yan. Maganda yan paggabi, sobrang mailaw. Mamaya hintayin natin siyang maggabi. May nag-a-alarm na sasakyan. So yan yung FedEx Forum. Excited si Kobe dyan. Gusto nilang manood ng daddy niya ng basketball dyan sa ano, syempre, Grizzly Memphis. So ito yung ano, Beale Street. Yan yung sikat na street.
Picture ko kayo doon.
Ayun nga, sikat na street dito sa Memphis.
So mag-storytelling muna tayo. Nung umpisa namin dito sa Memphis, few weeks, mga a week, parang hindi namin siya ma-appreciate kasi nung pumasok kami ng Memphis, ang daming mga, yun nga, mga kaskasero, tapos makikita mo sa neighborhood parang ang daming, alam nyo na, yung mga hindi ka nais-nais na parang hindi mo ini-expect na meron sa Amerika. Pero syempre, pag iisipin mo, Amerika pa rin to.
1, 2, 3.
Parang sa lahat naman ng lugar, may mga side na hindi maganda, may mga side na maganda. So, yun. Tapos, nung nagkaroon na kami ng apartment, doon na namin napi-feel na, okay naman pala. Maganda. Maganda rin ang Tennessee, maganda rin yung lugar na to. So, hindi naman sa lahat ng taon or lugar, eh, lahat maganda. Kaya lang, talagang pipiliin mo. So, syempre, as a newly immigrant, marami tayong kinoconsider sa pagpili ng school, pagpili ng apartment, sa pagpili ng lugar kung saan tayo titira. Ilan lang yan sa mga kinoconsider natin, pero napakadami natin kailangang alalahanin para sa welfare ng mga bata kasi sila naman yung priority natin dahil tayo as matatanda, madali na tayong makaka-adapt sa lugar at sa mga ganap sa buhay.
Kasi kung pagbabasihan din naman natin is yung mga inaalala lang natin is yung logistic ng trabaho natin, kaya na natin yon, pwede na tayong mag-adjust para sa mga anak natin. Like kami, mas pinili namin na malapit sa school ni Kobe, yung safe siyang makakarating sa school at makakauwi. Kaya ang kinuha naming apartment is tatawid lang siya dun sa school. So, depende yun sa priority nyo, depende sa mga kinoconsider nyo. Kaya, yun lang, konting sakripisyo lang. Malaking pabor na yon para sa mga anak natin na hindi sila mai-stress pagpasok, hindi sila hindi magkakaroon ng anxiety yung mga bata na araw-araw babiyahe, gigising ng maaga. So, malaking bagay na kinoconsider natin yung mga ganun para sa mga anak natin. And syempre, nasasakripisyo rin yung, of course, yung budget. Kasi ito yung na-observe ko at sinabi rin ni Kuya na nung naghahanap ako ng apartment, maganda yung lugar, ang taas ng rating ng school, pero yung mga apartment na nai-inquire ko, ang mamahal talaga. So, yun nga, sabi nga ni Kuya, ganun talaga kasi kaya mahal kasi maganda yung school. Yung best, may presyo. So, anong mamimili ka na lang? Anong gusto mo? Sa mura, pero wala kang peace of mind. Araw-araw kang gigising na parang dito, buti pa sa ganong lugar, ganon. Kasi for us, naranasan namin yung magaan na buhay nung nasa Barstow kami. Kasi syempre tahimik, safe, maayos yung bahay. Tapos pagpunta namin dito, parang, oh my God, ito ba yun? So yun agad yung reaction namin. Pero not until we get here dito sa apartment namin na maayos yung lugar, maganda lahat para sa amin, okay naman. And then tatawid nga lang yung build, tatawirin lang yung building papunta sa school. So napakalaking advantage nun sa amin, sa pamilya namin, lalo't higit sa anak namin. Kaya yun lang yung masasabi ko na kung lilipat kayo sa isang lugar, syempre titingnan nyo rin muna yung environment, yung surroundings, yung safety, yung rating ng school para sa mga anak. Kasi syempre, gusto nyo ba pag-aralin yung mga anak nyo sa school na basta-basta lang or putyo-putyo? Kasi dito naman, kahit public school, meron din sila yung parang kagaya sa Pilipinas na mga university kung tawagin, or yung parang mga science high school, magnet school kung ituring dito. So, yun yung talagang tiningnan namin para sa anak namin. Yun ang unang-unang pag-iisipan nyo kung lilipat kayo sa isang lugar. Siyempre, yung para sa mga anak nyo at ganun din sa buong pamilya. So far, wala naman kaming masabi dito sa lugar namin. Well, kumpara dun sa mga naging nakakausap ko like, "Oh, magkano upa ng bahay niyo, magkano yung ganyan." Talagang medyo alam niyo na, medyo iba talaga yung presyuhan. Pero yun nga, inisip na lang namin, edi pagtrabahuhan na lang natin para sa mga anak natin. Dalawa naman tayo na maghahanap buhay. Kaya yun na lang yung iniisip namin kasi ayaw talaga namin i-sacrifice yung safety ng pamilya namin at yung welfare ng mga anak namin. So, nasa sa inyo yun. And syempre, hindi naman namin magawa 'to kung wala ring suporta ni Kuya. Kung wala rin yung mga support ng mga tao na tumulong sa amin. Yan, si Madam Carla, isa rin yan sa mga kapag busy si Kuya, siya yung nagre-research ng school, siya yung kumakausap ng apartment or ng school kapag sobrang busy ni Kuya, tapos ire-report niya lang kay Kuya. And then si Kuya yung mag-e-execute ng plano para mangyari. Kasi kami, wala rin naman talaga kaming alam. Isa pa, wala rin kaming resources or requirements like yung credit score, yung syempre yung budget, at yung mga kung ano-ano pa. Dahil isa yun sa mga hinahanap bago ka makakuha ng lugar or ng apartment dito sa bansang ito. Kaya malaking bagay na meron kayong support system. Kaya saludo ako doon sa mga nag-umpisa na solo sila, na nairaos nila, naitawid nila yung transition ng paglipat sa isang bansa. Ang galing nila. So, good job kayo dyan. Dahil naranasan namin, hindi talaga siya madali. Siguro kung iniisip namin kung wala si Kuya, kung wala yung mga taong nasa likod namin para suportahan kami, parang napakahirap. Parang ang tagal bago namin maitawid ito. Matagal. Pero kami, parang lahat smooth lang. Ang bilis, wala pa kaming isang buwan, okay na kami, meron na kaming phone line, meron na kaming credit card, meron na kaming debit card, meron na kaming ATM. Meron na kaming lahat ng mga kailangan namin para makapagsimula. Meron na kaming sasakyan. So, yun, maraming salamat talaga dahil nandyan yung mga sumuporta sa amin. So, let's go, let's eat!
Oo, kain na tayo, tara na. Pasok na kayo.
Ako pati malamig. Maski sarap ng mga dessert.
Si Ilong pala.
Ano daw? Awis?
Thank you.
Ayan, Kobe, yung ano.
Yeah, hindi, ano pa lang yan.
Kainin mo to, sabog ang
Wow.
So, ito yung mga in-order ni Kuya. Lahat masarap. As in, ubos na ubos sa singot sarap talaga. Ang sarap nung appetizer, sausage and cheese.
May fries pa steaks. May pang gumbo.
Yan yung appetizer namin. Actually, si Kobe ang nag-order niya. Akala namin parang yung parang pang sarili lang. Diyos me, sharing pala. And then yan, baby back ribs, vegetable salad, tsaka ano yung, hindi ko na maalala yung pangalan nung yung soup na may parang risotto. Tapos, yung kay Elon is french fries, of course, na may kasamang tinapay. Tapos, naubos namin lahat. Hindi naman kami mahilig mag-juice kasi added sugar lang yun. At na-enjoy namin lahat ng pagkain. Hindi rin namin na naabutan na mag-dilim talaga kasi ang tagal dumilim. Kaya umuwi kami, madilim pa rin. Pero okay na. Parang pahinga na rin namin yung kain namin. And syempre, yun nga, nasa Memphis kami, anong expect mo? Best in barbecue and smoke. Kaya nag-enjoy kami sa lahat ng kinain namin at order namin. So, tara, kain tayo! After namin mag-dinner, naglakad-lakad muna kami para matagtag. Ma-burn namin lahat ng mga kinain namin kasi sobrang busog, lalo na yung dessert, napakasarap. As in, lahat kami nag-enjoy talaga yung apple pie with vanilla ice cream on top. Kaya pag sumweldo na kami, babalik kami dyan, kakain ulit kami nila Kobe. And babalikan talaga namin yung dessert na yun kasi grabe, parang hindi na, ilang araw bago kami naka-move on sa dessert na yun. Kaya babalikan talaga namin. So till my next vlog, bye for now! Enjoy muna namin ang Beale Street. Bye!